Magandang araw, mga ka-Ed'Ox, at mabuhay Pilipinas. Sa hapong ito ay ating pag-usapan ang formal na signing of BSKE Enrolled Bill na gaganapin bukas, Agosto 12, 2025. Inaasahan na matuloy na ang isang mahalagang kaganapan sa Malacanang, ang posibleng formal na paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa BSKE Postponement Bill. Ano nga ba ang asahan natin sa programang ito? At sino-sino ang mga personalidad na dadalo? Narito ang buong detalye.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Narito ang buong detalye. Ang nasabing panukalang batas ay magpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections mula December 2025 patungong unang Lunes ng Nobyembre 2026. Itatakda rin nito ang 4 na taong termino para sa mga halal na barangay at SK officials, kasama ang limitasyon sa muling pagtakbo. Ayon sa Commission on Elections, handa na ang ceremonial signing bukas sa ganap na alas 2 ng hapon. Batay sa nakasanayang protocol sa Malacanang, inaasahan ang sumusunod na daloy ng programa: pagtanggap ng mga panauhin at media, kasama ang mga mambabatas at COMELEC officials. Opening remarks, then maikling talumpati mula kay COMELEC Chairperson George Garcia ukol sa kahalagahan ng pagpapaliban. Formal na paglagda ni Pangulong Marcos Jr. sa panukalang batas, kasunod ang photo opportunity kasama ang mga mambabatas. Pahayag ng Pangulo tungkol sa dahilan at kahalagahan ng postponement. Kabilang sa mga inaasahang dadalo at saksing magpapatibay sa kasaysayan ng BSKE postponement: Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang principal signer, COMELEC Chairperson George Garcia at iba pang commissioners. Mga mambabatas mula sa Senado at Kamara na may akda ng panukalang batas, mga kinatawan mula sa Presidential Communications Office at mga miyembro ng media at press corps na tututok sa kaganapan. Gayunpaman, nananatili pa ring may kaunting agam-agam kung magaganap nga ba ang ceremonial signing bukas. Ilang ulat ang nagsasabing maaaring hayaang mag-lapse into law ang panukalang ito kung walang pirma ang Pangulo bago ang August 14.
Sa alinmang paraan, inaasahang maging ganap na batas ito sa mga susunod na araw. Ang panukalang ito ay magpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election mula Disyembre 2025 patungong Nobyembre 2026. Kabilang din dito ang pagtatakda ng 4 na taong termino para sa mga halal na opisyal at limitasyon na muling pagtakbo. Ayon sa Commission on Election, nakahanda na ang ceremonial signing bukas sa ganap na alas 2 ng hapon. Ngunit may mga ilang ulat din na nagsasabing maaaring hayaang mag-lapse into law ang panukala bago ang August 14 kung walang pirma mula sa Pangulo. Batay sa nakasanayang protocol sa Malacanang, narito ang posibleng mangyari bukas sa programa.
Pagdating ng mga panauhin at mahalagang personalidad kasama ang press photo opportunities. Pagbati at pagpapakilala sa mga VIP kabilang ang Pangulo at COMELEC officials. Mula kay COMELEC Chairperson George Garcia, paglalahad ng kahalagahan ng postponement at paghahanda para sa susunod na halalan. Pagkuha ng larawan kasama ang Pangulo, COMELEC at mga may-akda ng panukala. Pagbibigay ng paliwanag sa postponement, pagbanggit sa BARMM elections, at pagtiyak sa maayos na transisyon. Posibleng tanungan ng press sa Pangulo o COMELEC. Kabilang sa mga inaasahang dadalo at magiging saksi sa kasaysayang ito ay ang principal signer at iba pang commissioners, mga mambabatas mula sa Senado at Kamara na may akda ng panukalang batas, mga kinatawan mula sa miyembro ng media at press corps, at posibleng mga kinatawan mula sa Bangsamoro Election Organizing Body. Subalit, mahalagang tandaan na hindi pa rin tiyak kung tuloy ang ceremonial signing bukas. Ayon sa ilang ulat, may posibilidad na hayaang mag-lapse into law ang panukala. Ibig sabihin, automatiko itong magiging batas matapos ang itinakdang panahon kahit walang pirma ng Pangulo. Kung susuriin natin ang postponement ng BSKE ay may dalawang mukha. Sa panig ng mga pabor, ito'y makatitipid sa gastusin ng gobyerno at magbibigay ng mas mahabang panahon para sa kasalukuyang liderato na tapusin ang kanilang mga proyekto. Makakaiwas din ito sa sabay-sabay na eleksyon na pwedeng magdulot ng abala. Pero para sa mga tutol, ang pagpapaliban ay nagpapahaba sa panunungkulan ng mga leader na maaaring hindi na epektibo at nawawala ang pagkakataon ng mamamayan na pumili ng bago sa tamang oras. Kaya ang tanong, mas mahalaga ba ang pagtitipid at pagpapatuloy ng kasalukuyang liderato kaysa regular na pagpapalit ng mga halal na opisyal? O mas dapat bang panatilihin ang itinakdang schedule ng eleksyon para masiguro ang sariwang mandato at accountability? Ibahagi ang inyong sagot sa comments. Ang boses ninyo ang tunay na sukatan ng demokrasya. At yan ang ating update para sa posibleng formal na paglagda sa BSKE Postponement Bill bukas sa Malacañang. Patuloy kaming maghatid ng balita at developments mula sa mismong lugar ng pangyayari.